Isang magandang araw na naman po, mga kabarangay. Samahan ninyo ako for today's video. Ay buhay, aalis po tayo ngayon. Hindi para maglibot, kundi para suportahan ang ating mga kabarangay dito sa Macapsing. Ngayong araw, napakaganda ang sikat ng araw. Siguradong walang ulan. Kaya tara, puntahan na natin yung mga kasama natin dito sa barangay. Maya-maya lang malalaman ninyo kung saan pupunta ang mga barangay officials pati na mga kabataan. Gusto ko kasi silang suportahan kasama ko ang aking mga minamahal na konsehal. Nag-message na nga sila sa akin, sabi nila nandito na raw sila sa barangay hall kaya ako'y nagmadali. Nakita ko nga naman itong mga kabataan ito todo ensayo kasama ang ating SK chairman. Napakaganda ng kulay ng uniform natin. Maraming maraming salamat po pala sa nagbahagi ng uniform. Ang nagbigay, libre po ito, ang ating palaro. Libre ng ating butihing Mayora Trina at ang buong team Tala ng Bayan ng Rizal, pati na ang ating Governor Umali, pati na ang ating Congressman Mickey Villago. Maraming maraming salamat po sa inyo. Napakaganda nga po ng uniform na pinagkaloob niyo sa amin. Ngayon, nakukuha niyo na, mga kabarangay, kung saan kami pupunta. Dito kami pupunta sa bayan ng Rizal. Meron palang pa-Inter-Barangay Basketball League ang ating mahal na Mayora Trina. Iba't ibang barangay ang nakiisa. Isa na naman pagkakataon para sa mga kabataan ng bayan ng Rizal dahil meron na naman silang paglilibangan. Nandito na nga po tayo sa gym ng Poblacion Sur. Ito, may hinanda ring banda ang ating mahal na Mayora Trina. Andito na ang bawat kupunan ng bawat barangay. Kanya-kanyang uniform, kanya-kanyang kulay. Pero iisa lang po ang adhikain, ang magkaisa tayo at sumuporta sa palarong ito. Napakaganda ng simula dahil dito pala nagkakaisa. Pero ang mahalaga, nakita natin ang suporta natin sa ating mga kabarangay. Hindi natin pababayaan lalo na ang mga kabataan ng ating barangay. Ibibigay natin ang hilig nila, lalo-lalo na sa sports. Nandito po kami mga kapitan ng iba't ibang barangay para sumuporta para sa mga kabataan. Ito, hanggang sa nagsimula na nga po ang parada. Mapapansin nyo, iba't ibang kulay po ang aming kasuotan. Pero nagsisimbolo po ito ng pagkakaisa. Ito po, mapapansin nyo po, kasama ko po ang mga nagbubutihing kapitan ng iba't ibang barangay. Ganito po kami ka-close pag magkakasama, parang isang tunay na pamilya. Kasama ko rin po pala dyan ang aking dalawang konsehal na si Bicong Ronald at saka si Konsehal Mayo. Nakasuporta sa paradang ito. Mainit man yung panahon, pero hindi namin dama. Kasi napakasaya ang parada. Mapapansin naman po natin na may nag-aabang na mga kabataan, pati mga nanay at tatay, kumakaway, sumisigaw. Iba't ibang barangay ang nakilahok sa palarong ito. Kaya ngayong parada, lahat ng mga kalahok nakisama at lahat sumasabay sa tugtog ng banda. Nakakatuwa hanggang sa nakarating na po kami dito sa ating Pag-asa Gym. May ginayak pala silang program dito. Meron din palibreng lugaw para sa isa't isa. At meron ding mga merienda ang bawat kupunan. Yan ay bigay sa atin ng ating mahal na Mayora Trina. Ito na nga, mapapansin nyo po, mga kabarangay, nag-iipon-ipon na ang bawat kupunan. At maya-maya lang, mga kabarangay, magsisimula na ang programa. At sinimulan na nga ang torch lighting ceremony. Patuloy ngang tumatakbo ang dating MVP dito sa bayan ng Rizal para ganap nang simulan ang ating palaro. At sa oras na ito, mga kabarangay, ay opisyal nang binubuksan ang 2025 Inter-Barangay Basketball dito sa bayan ng Rizal. At nagsimula na nga rin po, mga kabarangay, ang labanan ng magagandang muse ng iba't ibang barangay. Napakaganda ng adhikaing ito dahil naipapakita ang talento ng mga kabataan dito sa bayan ng Rizal. Nakikiisa ang bawat isa.
Nakikita natin na nagsisigawan, nagpapalakpakan, at kaaya-ayang tingnan dahil maraming tao na nanonood dito sa ating bayan. Naalala ko tuloy, mga kabarangay, nung Sangguniang Kabataan SK chairperson ako, kung saan-saan kami nakakapunta, nakikilahok sa basketball league. Mga nagdadala kami ng mga gatang muse, nakikipagpaligsahan, nakikipagkumpetensya. Napakasarap po sa pakiramdam na makiisa tayo sa mga ganitong adhikain. Hindi natin namamalayan, isang ganap na akong kapitan, pero nananatili pa rin yung experience at bumabalik sa akin yung nakaraan na kinakailangan natin makiisa at suportahan yung mga kabataan dahil pagdaanan natin yan, mga kabarangay. Kaya huwag sayangin ng mga kabataan ngayon yung pagkakataon na ibahagi ang mga talento at kakayahan natin para balang araw, magamit din natin, maituro natin sa mga susunod na henerasyon. Kaya bilib ako sa mga nagagandahang muse na ito. Tibay at lakas ng loob ang kailangan para maipakita kung gaano sila katatag sa laban. May mananalo, may tatalo, pero ganun talaga, walang susuko. Kahit madapa ka, huwag kang susuko, bumangon ka para maipakita mo na kaya mo ang laban na to. Meron nga ibang kabataan dyan, hindi sinusubukan dahil kulang ang kumpiyansa sa sarili. Mga kabataan ngayon, dapat ilabas ninyo para makilala kung sino kayo at kung anong talento meron kayo. Yan ang kabataang Rizaleño. Nakakatuwa rin po na makita yung mga magulang na nakasuporta sa kanilang mga anak. Kaya shout out sa mga kabataan dyan, galaw-galaw, hindi puro yung ma, anong ulam. Sa pagkakataong ito, mga kabarangay, pansinin nyo yung mga kabataan. Mga nakanganga, talagang aliw na aliw sila at nag-i-enjoy at manghang-mangha sa mga nagagandahang kandidata. Dahil ang mga kandidatang ito, napakahuhusay. May umaangat ang ganda, may umaangat sa pagrampa, may umaangat sa katawan, at lalo-lalo na, may umaangat dahil sa sigawan ng mga kabataan. Sayang lang, hindi ko makuhanan ng harapan. Andito kasi ako sa likuran, sa taas ng stage, kasama ko ang ating butihing mayora at ang Team Tala at lahat ng konsehal ng bayan ng Rizal, pati na ang mga kapitan. Kaya tanaw na tanaw namin mula dito sa taas ang mga itsura ng mga kabataan. Mga nakanganga talaga sila, manghang-mangha sa mga kandidata. Pero hindi ninyo pansin ang aking kaba dahil malapit na ang ating kandidata. Go Macapsing! Laban Macapsing! Yan ang sinisigaw ko dito sa taas. Natutuwa ako dahil tinitiyak natin na may kumpiyansa ang ating muse. Tiyak na hindi papaluma ang ating kandidata dahil mula dito sa taas ng stage, nakikita ko siya. Ready-ready na siya. Sabik nang tawagin ang kanyang pangalan. At sabik na rin siyang matawag ang ating barangay. Kaya relax tayo, mga kaibigan. Relax tayo, mga kabarangay. Malapit nang ilabas ang ating kandidata. Napapansin ko rin ang mga sangguniang kabataan ng ating barangay dito sa Macapsing. Nag-aabang na silang tawagin ang ating kandidata. Nakikita ko ang kaba, pero nakikita ko naka-ready sila para sigawan, palakpakan ang ating muse at representative ng ating barangay. Naka-ready na rin ako mula dito sa taas ng stage. Iniintay ang ating kandidata. Tiyak na mapapasigaw ako. Tiyak na mapapalakpak ako dahil nandito ako para suportahan kayo.
Pero nanlalamig yung mga katawan ko. Nanlalamig yung kamay ko na nagbibideo. Kasi may halong kaba ang nararamdaman ko. Pero sabi nga natin, ang barangay natin ay lalaban, makikiisa, hindi lang dahil para sa manalo, kundi para makiisa tayo dito sa palarong ito. Ito na yung aming kandidata. Abangan ninyo kung paano ako sumigaw at kung paano ako pumalakpak dito sa taas ng stage. Ang ganda, ang galing maglakad, ang sexy, ang husay ng kandidata ng ating barangay. Nakaka-proud na tayo ay taga-Barangay Macapsing. Nakikiisa at handang lumaban at handang ipakita ang talento, lalong-lalo na ang mga kabataan. Paglabas mo pa lang, kino-congratulate na kita. Congratulations, anak. Ipagpatuloy mo at alam ko malayo ang mararating mo. Napakaswerte ng mga magulang mo. Tiyak na proud na proud sila sa'yo. Napakahusay mo at napakaganda mo.
Atleta ka ba? Kasi ikaw ang MVP ng puso ko. Shine bright and be kind. I am a 15-year-old who has a potential, vitality, and courage to face this enthusiastic audience. My name is Elena Shinbin Colado, representing the basketball team of the barangay who is the most handsome and exalted.
Nakita niyo naman kung paano ako sumigaw. Halos wala akong iniintindi at iniisip na katabi. Nagulat nga sa akin ang ating mga kasamahan dito sa stage, lalong-lalo na ang ating mayora. Nakakatawa lang po dahil nandito ako nanonood at nakikiisa at suportahan ang mga kabataan natin na taga-Barangay Macapsing. Maya-maya lang, kukunin na ang top 10. Hindi natin alam kung sino yung 10, pero tinitiyak natin na papasok ang ating kandidata dahil sa magandang performance ang kanyang pinakita. Nakakakaba, kaabang-abang, hindi natin alam kung anong resulta. Pero magaganda at mahuhusay din ang kalaban ng ating kandidata. Sila'y palaban, talagang ginagalingan, mapasok lang sa top 10. Tiyak na mahihirapan ang mga hurado dahil sa napakahuhusay na kandidatang ito. Napakahirap din pala maging isang judge. Dahil minsan, ikaw ang sisisihin dito pag nagkamali. Minsan, pag hindi tinanggap ang kanilang pagkatalo, sisisihin uli ang judge. Pero hindi nila alam kung gaano kahirap ang maging isang judge. Pero nakasalalay sa kanila ang puntos. Ang bawat puntos ng mga kandidata.
Balikan natin yung mga nakaraan dito sa Barangay Macapsing, mga kabarangay. Nagkaroon din tayo ng Binibining Macapsing 2019. At ito ay kinalahukan ng bawat street dito sa ating barangay. Napakahusay din ng mga kandidata natin dito sa Barangay Macapsing dahil hindi sila nagpapaluma, hindi sila nagpapatalo, at hindi sila papatinag sa bawat hamon ng kanilang laban. Sa oras na ito, hindi natin alam kung maiuwi natin ang korona, maiuwi natin ang tagumpay. Basta ang mahalaga, tayo ay nakiisa. Lagi niyong tatandaan, mga kabataan, hindi dapat laging nananalo. Minsan may kasamang pagkatalo. Pero sa bawat talo at pagsubok ng buhay, may kapalit itong tagumpay. Kaya pag natalo, huwag susuko. Pag natalo, huwag kakalimutang bumangon muli. Dahil sa bawat pagbangon, nandiyan yung mga mahal mo sa buhay na nakasuporta at lalaban at lalaban muli para ipakita na kayang-kaya. At kinagagalak kong sabihin sa atin, mga kabarangay, na pumasok ang ating kandidata sa top 10. At sa pagkakataong ito, question and answer, pakinggan natin ang napakagandang sagot at napakahusay na sagot ng ating kandidata.
Hindi Sarah yan. Hindi yan. Judge.
Okay, so Miss Macapsing, here's my question for you. What do you believe is the most important trait for a player to have? Again, what do you believe is the most important trait for a player to have?
Thank you for that very accommodating question. For me, the characteristic of a good player, first of all, is sportsmanship and coordination, and consider your team as a whole and not an individual. Nowadays, madami tayong naririnig na mamaw sa bola. Pero ang pinakamahalaga, dahil isang team kayo, kailangan magkakaroon kayo ng coordination upang matawid niyo yung laro at upang manalo. And always stay positive in always. Thank you.
Thank you so much.
Hindi ko na naman napigilan sumigaw dahil sa napakahusay at napakagandang sagot ng ating kandidata. Tinanghal po pala siyang second runner-up dahil sa ganda at galing ng performance na pinakita niya. Ay buhay, gabi na naman. Kaya mga kabarangay, maraming maraming salamat sa panonood. Bukas uli. Bye-bye!